Hello po, good morning po mga ka-EBL. Andito po tayo ngayon sa yard po natin, dito po sa EBL Cebu Motor Traders, dito po sa SRP Cantong Talisay. So ngayon po mga ka-EBL, andito po tayo ngayon. Bali mayroon po tayong bago lang pong nilabas na unit sa painting area natin. So ito po ay for completion na po natin. Ito po ay order ni Monsignor Candelario Katubig ng Bugo Maria Siquijor. Monsignor, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtatrust niyo po sa akin. Kahit hindi po tayo nagkita ng personal, Monsignor, talagang dito kayo kumuha sa amin dahil po sa ang laking tulong talaga po ng YouTube channel natin. So sa lahat po na hindi pa po nakapag-subscribe po mga ka-EBL sa YouTube channel natin, please like and subscribe po para maging updated kayo sa every time po na mayroon po tayong binivideo, binablog na unit po dito po sa EBL. So dito po sa amin talaga po mga ka-EBL, talagang we are kwan po dito, talagang quality over quantity yung unit po natin dito. So ayan po, kung makikita nyo po, kasi ako lang po talaga yung nagbi-video. Wala po, hindi ko po kasama si Alvin. Ayan, mga ka-EBL. Ito po ay metallic blue. So, ililiha pa namin to. Lilihaan pa namin to mga ka-EBL. Kasi bagong-bago lang itong lumabas sa atin. So, tingnan nyo naman po. Tingnan nyo naman po yung flooring niyan. Flooring. So talagang gitirahan yun nato na ang tintal. So yan po. Yan po, yung chassis niyan is rubberized mga ka-EBL. Rubberized po yan. Yan, wala po tong cutting. Ang ganda po. Rubberized po yan. Yan po. Rubberized po yan. Ang kinuhan po natin dito mga ka-EBL, ang ginamit po natin dito is yung Siltex ng Reverlo. Made from Spain po yan mga ka-EBL. This is a 4x4 unit po.
So, ang kagandahan nito na rubberized, hindi to mapipenetrate. Hindi makakapag-absorb yung water nito. So, hindi to kakalawangin, mga ka-EBL. So, tingnan niyo naman po yung back. Ito, yung cover. The best to, the best tong unit. Ayan. So, yung mga parts niya, mga accessories, ito po. So, ilalagay na lang natin to. For completion na po to. So, ayan po mga ka-EBL. So, next time, sa susunod nating vlog po mga ka-EBL, ito po ay iba-vlog natin to. Mga ka-EBL po. So, sana talagang magustuhan to ni Monsignor Candelario Katubig po ng Bugo Maria Siquijor. So dito po, ayan, ito po yung front. So tinanggal talaga natin yung radiator. So kasi yung iba hindi na nila yan tinatanggal eh, diretso na tira kaagad. Pero sa amin, tinatanggal namin yung radiator. Tapos para at least ito makuha natin sa kailangan natin pinturahan talaga sa loob. So ayan po. Yan. Yan po. So, titingnan nyo po yung mga chassis niyan. Yan po, wala po yung putol mga ka-EBL. Original chassis yan. So, ili-lift up, lift up na po to. Naka-lift up na po to. Yan, naka-lift up na po yan. Yan. Naka-lift up na po yan ito. So, ayan. Ang ganda po ng unit mga ka-EBL. So, ayan po. Monsignor, pasensya na po talaga. Monsignor, ito po yung unit nyo. Hopefully, matapos to natin by next week para maipadala ko na sa inyo dyan sa Bugo Maria Siquijor. So, dyan sa mga taga Siquijor, kung gusto nyo po ng mga multicab na ganito, na mga Scram 4x4 cat eye, pwede nyo po akong tawagan sa 0917 42795 or pwede din kayong mag-visit sa FB page natin sa EBL Cebu Motor Traders or para maging doon nyo makikita yung mga post namin ng mga unit natin or please follow us talaga dito sa YouTube channel natin sa EBL Cebu Motor Traders. Again, Monsignor, mga taga Siquijor, mga taga Bugo Maria Siquijor, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat po na nakapag-subscribe na po sa EBL, yung mga kaibigan natin na nasa abroad, si Sir Rodolfo Dulay, si Sir Junior, kausap ko lang kanina. Taga Australia po siya. Sir, maraming salamat po. Si Sir Leonardo po ng London. Maraming salamat po, sir. Ipapasok na natin yung order niyo po sa amin, yung Scram na 4x4 po. At saka sila Sir Kim Roca ng California, USA. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil po sa YouTube channel natin talagang unti-unti nyo nang nakikilala po worldwide yung channel natin. Again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. Thank you po, mga ka-EBL. Thank you po.